Papunta pala kami sa Dino Valley mga kapanay. Isa ito sa mga sikat na pasyalan dito sa Islamabad. At ayan nga si Mariam, oh, busy-busy sa kanyang pagtitinga. Oh, di ba? <laughs> Tuwang-tuwa pa. Tapos si Usman ayun, hindi pa nabusog sa kinain namin ay itinake out niya pa yung roti saka itlog. Tapos nadaan din pala kami dito sa tindahan ng gulay at prutas. Nakakita nga ako ng kalabasa kaya bumili ako kasi sa lugar ng asawa ko, wala pa ako nakikitang kalabasa, hindi pa siguro season. Bumili rin pala ng mga prutas yung asawa ko tulad ng mansanas, saging, ubas. Tapos ayan, nakakita si Mariam ng pakwan. Nako, ang mahal ng pakwan mga kapanay. one eight ang bili ng asawa ko kasi hindi pa talaga season ng pakwan dito. Pero pag season ng pakwan dito, mura lang ang pakwan. Tapos sabi nga ng tendero sa asawa ko, mahal talaga ang pakwan kahit tanungin mo yung Chinese, sabi. <laughs> Chinese na naman daw ako. Kahit daw tanungin ako, eh mahal sa China ang pakwan. Huminto rin pala kami rito sa nagtitinda ng mais kasi nga nakakita kami ng mga monkey para ibibigay ba namin sa mga monkey. Tapos itong matanda, nagtitinda siya ng parang kahoy na ihis, inaano sa ngipin niya na kinikiskis, parang isinisipilyo. Tapos sabi ko kay Usman, bigyan mo ng pera matanda. Eh pinaandar naman itong driver. <laughs> Kaya hindi nabigyan. Tapos ayan yung asawa ko, oh, nakataas pa yung pants niya, ano, parang lulusong lang sa puti ka na. <laughs> At nakarating na nga kami rito sa Dino Valley. O tingnan nyo, nandito pala kami sa bundok. Hindi ko na makakalain na sa bundok pala itong Dino Valley, yung mga pupuntahan namin na tourist spots dito pala sa bundok. Eh kung alam ko lang, nag-flat shoes sana ako, diba? Ang ganda pala din eh, kasi nga, ayan yung tanawin, bulubundukin, diba? Fresh na fresh ang hangin. Hindi tulad sa lugar ng asawa ko na fresh na fresh ang basura. <laughs> Kadalasan pala ang punta ng mga tao dito ay papagabi na kasi ngayon tanawin, pagkagabi na, di ba yung mga ilaw-ilaw maganda. At syempre, uy, hindi natin palalampasin ang C R. <laughs> Hanggang sa C R magbibideo tayo syempre. Kasi natutuwa ako, ang ganda ng C R nila, saka malinis. Kasi nga, madalang nga ako makakita ng ganito kagandang C R dito sa Pakistan. Tapos yung babae dyan sa C R, inaabutan niya ako ng, ng tissue, siya nagpipiga ng sabon. Nahihiya nga ako eh. <laughs> Pati nga si Mariam, siya ang naghuhugas kay Mariam. Kaya sabi ko kay Mariam, Mariam, bigyan mo ng pera yung babae. Tapos ayan, andito na pala kami sa may kahoy na gumagalaw na to. <laughs> Sa punong kahoy na gumagalaw-galaw na yan. Tuwan-tuwa sila Mariam dyan. Ang binilan nga lang namin ng ticket para sa sakay-sakay na nine rides ay yung dalawang anak lang namin, si Usman at si Mariam lang. Eh kami matatanda, hindi na kami nag-avail ng ticket na pwede sa matandang sumakay. Kasi nga wala naman din sasakay. Lalo na ako, nako, mahihiluhin ako. <laughs> Mahihiluhin na ako. Eh baka mamaya kumapano pa ako. At sabi nga ng asawa ko, sumakay daw ako dito sa swing-swing na to, na bangka na siniswing-swing na yan. Ang sabi ko naman sa asawa ko, nako, ayoko, mahal ko pa ang buhay ko. <laughs> Mahina talaga ako sa ganyan, hindi ko talaga kaya. Ito talaga ang gustong-gusto ko dito kasi nga tignan nyo, oh, ang ganda-ganda ng tanawin, ano, ng mga bundok-bundok. Ayan, at least kahit papano, paminsan-minsan ay naiiba naman ang aking tanawin.